Job, ikadalawamput-anim na kabanata. Nang magkagayo'y sumagot si Job at nagsabi, Paano mong tinulungan siya na walang kapangyarihan? Paano mong iniligtas ang kamay na walang lakas? Paano mong pinayuhan siya na walang karunungan, at saganang ipinahayag mo ang mabuting kaalaman? Kanino mo binigkas ang mga salita, at kanino ang diwa na lumabas sa iyo? Ang mga patay ay nanginginig sa ilalim ng tubig, at ang mga nananahan doon. Ang Sheol ay hubad sa harap ng Diyos, at ang Abaddon ay walang takip. Kanyang iniuunat ang hilagaan sa pagitang walang laman, at ibinibitin ang lupa sa wala. Kanyang itinatali ang tubig sa kanyang masinsing alapaap, at ang alapaap ay hindi nahahapak sa ilalim nila. Kanyang tinatakpan ang ibabaw ng kanyang luklukan, at inilaladlad ang kanyang mga alapaap sa ibabaw niyaon. Siya'y gumuguhit ng isang hangganan sa ibabaw ng tubig, hanggang sa pinagsasalikupan ng liwanag at dilim. Ang mga haligi ng langit ay nagsisipanginig at nangatitigilan sa kanyang saway. Kanyang pinapag-iinalon ang dagat ng kanyang kapangyarihan, at sa kanyang kaalaman ay sinasaktan niya ang Rahab. Sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay ginayakan niya ang langit. Sinaksak ng kanyang mga kamay ang maliksing ahas. Narito, ang mga ito ang mga gilid lamang ng kanyang mga daan, at pagkarahan ng bulong na ating naririnig sa kanya. Ngunit sinong makakaunawa ng kulog ng kanyang kapangyarihan?